So unti-unti nang nag-uumpisa mga kababayan, no? At uh, kikita naman ninyo, napakatingkad pa ng uh, init ng araw, hindi alintana sa kanila yung init ng araw. So nandito na tayo sa may uh, Liwasan Bonifacio mga kababayan, at uh, unti-unting uh, dumarating yung uh, ano uh, gaganap na rally ng ating uh, mga kabataan ngayon, no? So sanib puwersa, merong mga kabataan, meron din na uh, mga nakalagay dito magsasaka, no? So ayan ang mga placard nila, oh, may Pasig, ah, so N T C, no? So ano ito, mga estudyante nga ito. So malakas yung uh, paninindigan ng ating uh, mga kabataan ngayon, no? At uh, ito, meron ng ano, uh, paparating dito. Lord. Ito na, uh, unti-unti nang nagdadatingan. So mga kabataan pa rin to mga kababayan.
Ayan na! Ayan na ang sambayanan! Ayan na! Ayan na! Ayan na ang sambayanan! Lahat ng kurakot! Dapat managot!
Yan na, unti-unti na silang uh, dumadami.
Uy, may nahuling dalawa. Ayan guys, umabot na siguro sa mga four hundred sila, no? Dumami na, dumami.
Lods, pwede na yan, basta lulusob. No? Basta solid, Lods, no? Ano, may marami kung di naman solid na ano.
Ito na, no? Unti-unti na silang uh, dumadami.
Okay. Yung naglalakad lang may maganda dyan.
Dapat alam mo lang, teka, ha, di tayo sa pwesto, ha. Huwag nandito, dati. Para makita dito.
So, bawat uh, eskwela, no, meron tayong nakikita dito na E P U, no, uh, representative ng E P U. Mayroon uh, U A, no? Uh, mayroon ng Pasay. Yan yung mga nakikita natin na ano, may Makati pa, no? Nakikita natin na mga placard ng kanilang uh, ano, uh, mga eskwelahan, no? Pangalan ng kanilang eskwelahan. Ito, oh, malayo na ito, Taguig na ito.
Lakbayan ng Mamamayan kontra Corruption, November seven, twenty twenty-five. C E U, no? Meron ding uh, C E U.
Asan doon? Oo nga, no? Si Iyo, no?
Ayun, no?
Iris, F E U, U E.
Meron din uh, Ares, uh, U E. Meron din.
Ayan na, nagsanib person na po.
May uh, Marikina pa.
Ang mga university. Ah, lulusob yung mga Mendiola. Ito kayo. Ayan. Nagsanib person na.
Oh, nakalagay sa ano nila, no, uh, schedule nila na nakapost.
Kabataan.
So maya-maya mga four o'clock, no?
<laughs> Ito yung malakas, oh. Ito yung malakas, oh.
four o'clock uh, sila uh, tutulak uh, papuntang ano, uh, Mendiola.
Ito yung malakas. Medyo na, Lord. Hintay lang.
Ang malakasan yan.
Naghihintay lang ng mga malakas na vlogger. Babati na tayo.
Ito nakasalamin.
Viral.
Ay, malakas talaga yan, Lord. Vlogger na vlogger na ito dating eh.
Wala, hindi nga ako makabiling ganito eh. Paano ba makabiling ganyan?
Ah, marami dyan sa tabi-tabi. Hinihingi lang to.
May na kayo mag-video pag ano na, mag-umpisa na ang
Maya-maya.
Ay, para may lusot ulit. Lusot ulit. Ulit-ulit eh.
parang ano, parang impact talaga.
<laughs> Pa, para sigurado na.
Oh, padami na ng padami mga kababayan.
Ay, sana all.
Wala, oh, sige, sige mo yan.
Tol, labas na labas yan. Pabuwan.
Huwag nyo nang pansinin yan. Haba ng ano, ng tao.